Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year two thousand nine na reverse die two? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-two pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na five percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year two thousand nine na reverse die two? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-two pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na five percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year two thousand nine na reverse die two? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-two pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na five percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.
Nakikita mo ba itong hawak natin na one peso coin year two thousand nine na reverse die two? Alam mo ba na ito ay gawa sa nickel plated steel kaya ito ay namamagnet at may timbang na five point three five grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-two pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay marami pa rin ang may hawak dahil ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuuang bilang na five percent para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.